Dok, ang sakit ng talampakan ko, lalo na pagkagising sa umaga. Rayuma na po ba ito? Hi, this is Doctor Mardi A. Danez. I'm a board-certified rheumatologist. Kung nararanasan niyo na yung masakit na talampakan, lalo na yung unang tapak sa umaga at pagkagaling sa matagal na pagkakaupo, ang tawag po dyan ay plantar fasciitis. Well, rayuma din po siya pero hindi sa joint. Soft tissue rheumatism po yung tawag natin dyan. Ito po yung pamamaga ng sapin ng ating talampakan. So, paano ito ginagamot? Pwede po kayo uminom ng mga over-the-counter pain reliever anti-inflammatory medications katulad ng etoricoxib, celecoxib, ibuprofen, naproxen at iba pa. Pero lagi kong sinasabi, ang mga gamot na ito ay hindi pwedeng inumin ng pangmatagalan dahil sa mga posibleng side effects. So ano pang ibang pwedeng gawin? Proper footwear o tamang sapin sa paa. Bawal pong magsuot ng flats or yung maninipis na swelas at lalong bawal ang magpaa kahit sa bahay. Kung pinahihirapan na kayo ng ganitong kondisyon, kumonsulta sa pinakamalapit na rheumatologist sa inyong lugar.